Hello mga kasari! Good afternoon! Ayan, nandito tayo sa labas ng tindahan para maiba naman yung ating intro. Ayan, so dito ako ngayon kasi nga kararating lang ni GrowSari para maghatid ng order ko kasi ngayon ay Friday. So dito tayo sa labas. Ayan, napakatahimik po ng paligid dahil time check is alas 2 ng hapon. So nakaalis na si GrowSari. Yung item ko ay nasa loob na ng tindahan. So pasok na tayo and dito ko sa loob ipagpatuloy yung aking pagbablog kasi meron akong isi-share sa inyo ang ingay ng aso. Yung item na nabili ko sa Shopee at yung inutos ko pala kay Kuya Dave kahapon na bibilhin niya, isi-share ko yun sa inyo. So, ang item from GrowSari ay ayan. Ayan. So, ito lahat ay nagkakahalaga ng 5,000 pesos. So, MWF po tayong nagpapadeliver kay GrowSari. Basta't may kulang ang ating tindahan, order na kaagad. So, Monday, Wednesday, and Friday, ako nagpapa-deliver. So, balik tayo doon sa harapan at <laughs> Makmak! Kasama ko si Makmak, si Maki. Malaki na si Maki kasi laki na ni Pupoy. Oh. Ayan. Makmak! Halika dito, Makmak! Makmak! Ayan. Maki! Makmak! Maki! Ayan si Makmak, oh. Ayan. So, mga sisi, once again, <laughs> magandang hapon sa inyong lahat. Ayan, dito na tayo sa aking ano. Ilagay ko muna yung cellphone ko. Wait lang po. Ayan. So, ganito po yung attire ni Ate Rose ninyo. Maganda po tayo ngayon kasi nga may ginawa akong video. Kailangan kasi ng GrowSari na ipapasa ko ito para sa TikTok. So, kaya ganito yung attire natin ngayon. So, kukunin ko muna yung ipapakita ko sa inyo mga sisi. Wait lang po. Okay. Ito na yung aking i-share sa inyo. Yan. Upo muna si Ate Rose. Okay. Ganun. So, first na unahin ko ay, taran! Hindi ko talaga ito binuksan. Kahapon pa ito dumating. Hindi ko siya binuksan. Excited na rin ako. <laughs> Actually, mga sis, hindi ito binebenta sa tindahan. Hindi din ito gamit sa tindahan. <laughs> Personal na gamit ito ni Ate Rose. Kaya lang, syempre, karamihan sa mga nanonood ay mga sisi ko. So, share ko lang sa inyo kung ano yung pinang pakmak! Kung ano yung pinangbili ko sa ano, sa Shopee. <laughs> Share ko lang sa inyo. Malay ko, baka magamit nyo rin ito. Makmak, alis! Makmak! Nagbablog si Mama. Ito mga sisi, oh, nabayaran ko lahat nito ay 300 plus lang. 300 60 yata. Yan. Alam nyo naman si Ate Rose ninyo mahilig mag-dress. Tulad nito, ayan. Yan, mahilig mag-dress. Siyempre, kapag mag-dress, meron talaga yung ano sa ilalim, yung short. Short, di ba? Kaya nag-research ako sa <laughs> Shopee ng cycling. So, ito daw ay 350 ang regular price. Pero ngayon ay dalawa na siya. 350. Parang nag-buy one take one yata. Ayan, anuhin na natin. Punitin na natin. Tingnan ko lang kung maganda, i-ano ko sa inyo. I-ano ko sa inyo. Pero pag pangit, huwag kayong bibili. Ayan, ay ganito pala siya mga sisi. Ayan, maganda siya. Makapal. Ayan, yan oh. Yan, abot dito. Tapos, ganito lang siya kaiksi. Okay, so, okay siya, okay. 99 points. <laughs> Ang kinuha ko, ayan, maganda. Maganda ang tela, mga sis, kung ikaw ay mahilig mag-dress. Katulad ko, syempre, kailangan natin na may sapaw tayong ganito. So, ang kinuha ko, large. Sabi ni Kring, large na lang daw. Ang isang kulay, mga sisi, ay nude. Ayan. So, maganda to kasi abot dito hanggang puson. So, yung tummy natin na malaki, yan, maano niya, ma-hold niya. <laughs> 10, 10, 10. Kung gusto nyong mag-order, gusto nyo, lagay ko yung link. PM lang po kayo sa akin, mga sisi. Ayan. Kasi nahiya naman ako maglagay ng link nito. Kasi hindi ito parte ng tindahan. So, itong bubuksan ko ay parte ng tindahan. Itong box na buhat-buhat ko. Si Kuya Dave, kagigising lang. Yan, siya yung bumili nito. So, ngayon ko na lang give-vlog kasi busy ako kahapon. And, cheren! Paano ba to? Ito, mga sis, oh. Ayan. So, first, na ipapakita ko sa inyo ay ang, ito, oh, 50 pieces na, ano, plastic envelope. Mas mura talaga sa wholesaler. Kasi naubusan sa wholesaler, bumili ako ng siguro 25 pieces lang doon mismo sa school supplies sa mall. Ayan, ang price is 13 pesos. Grabe, 13 pesos. Tapos, 9.50 lang sa wholesaler. Kumuha ako ng 50 pieces. Kasi mabenta to ngayon sa mga kabataan. Long plastic envelope. Mabenta to sa kabataan at sa mga senior citizen. Kasi every month, need nila ng mga ganito. And suklay. Ayan. Tapos, white glue. Nagdagdag na rin ako ng mga white glue. Okay, next ay itong stick glue. So, 30 pieces yung pinabili ko kay Kuya Dave. And nag-add na lang din ako ng black Black na dye. Ayan. Yung pangkulay na black. Tapos band-aid. Itong malaking packing tape. Ayan, 1 dozen. Kunti lang naman ito, yung kulang-kulang lang ang ano, binili ni Kuya Dave. At least, kulang, yung mga kulang na lang. And ngayon, sabi ni Kuya Dave, wala na masyadong tao. Kasi nga hindi na siya opening ng klase, di ba? Pero nung last month, nako, stampede doon, daming tao. Pero ngayon, at least pagbalik ni Kuya Dave, okay na. Wala na masyadong, hindi na talaga as in napakahaba ng pila. And ito talaga yung number one na pinaka inutos ko kay Kuya Dave, itong notebook na color coding. Ayan oh, iba-iba yung kulay. Ayan, kasi hindi na uso yung artista or mga cartoons. Sabi ko kay Kuya Dave, tingnan niya talaga, buklatin niya talaga kung ang laman ay ganito ba. Baka bigyan ka ng mga artista or mga cartoons or mga ano-ano pa yon, Cinderella. <laughs> Sabi ko sa niya, siguraduhin niya na ang laman ay, bakit hindi yarn? Yarn pa rin. Ayan, tatlong pack. And yung isa pa na naubusan ako dito ay yung big notebook, yung university notebook. Pero dalawang store ang pinuntahan ni Kuya Dave, dalawang wholesaler. Wala talaga. Ayan, walang stock ng big notebook. Big <laughs> notebook. Big notebook. Kaya tatlong pack sana na ganito. So ito lang muna. Pinabili ko si Kuya Dave ng Valiant Record. Ayan, may naghahanap kasi nito minsan. So, anim lang naman at least. Kung may maghanap, meron akong ibigay. So, nakasanayan na kasi ng mga ano namin dito sa aming lugar na pag dito sa amin, halos kompleto po yung mga school supplies ko. Last is, ano to, brown envelope na long. So, ang hindi lang nadala ni Kuya Dave ay yung big notebook lang talaga. So, try ko sa mall, sa supermarket, kung saan ako mamimili. May ano naman doon, school supply section. Kung may notebook ba na malaki. Pero alam ko mas mataas na ang price. Pero try ko pa rin kahit na mag-ano lang ako patong ng konti lang. At least meron akong maibigay sa mga suki. Okay, so mga sisi, parang napakainit na ng ano, ng panahon. <laughs> So, mga sisi, thanks for watching. Maraming maraming salamat sa <laughs> palagi ninyong pagsubaybay sa mga vlog ko. Ayan. Kami ay may kasabihan na kapag may tinanim, may aanin. Kapag may sinuksok, may madudukot. So, once again, thanks for watching. Bye for now. Love you all mga sisi ko, mga bossing ko, na mga pugi. Thank you.